Madam Mina, sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
Ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate ni Bryce Hernandez no sa House of Representatives, nung nag-testify siya, ang insinuation sa akin because of my connections allegedly with certain Beng Ramos and yourself, na staff ko raw si Beng Ramos, yung delivery na, ang pinlalabas niya sa house, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera.
Hindi.
Na nag-deliver ka ng pera straight to my office. Yun ang insinuation niya eh.
Hindi po ganun yung is kami po kasi yung gagastos sa processing fee.
Yeah. No.
So yun po siguro yung nire-refer niyang pera.
I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House of Representatives.
Yes. Yes.
Pero right now, you were saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Jinggoy, at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Yes, Your Honor. Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Please, please continue.
Okay. Nabigyan ka ba o na-awardan ka ba ng DPWH project ni Bryce?
Wala po kaming na-award na project dahil hindi nga po kami natuloy na mag-bid, Your Honor.
So kasi, again for the last time, pinalalabas kasi ni Bryce Hernandez ng text message ay patungkol sa akin. Okay? Very clear yan. Pero mismo ay nagpapatunay na kayo na wala naman akong kinalaman dyan. Can you please confirm?
Wala po. Your Honor, ang usapan pa lang po namin is magkakaroon pa lang po ng joint venture para po mag-qualify po kami. And for that, sa ganyang pagkakataon po kasi, meron pa pong invitation to bid and hindi ko pa rin po alam kung ano yung project specifically dahil nga po over the phone lang kami nagkakausap. That's why I want to send a staff para po mas malaman mabuti ano ba yung project na sasalihan po namin na.
Be asking questions to, propound questions to Engineer <clears throat> Hernandez. Mr. Bryce Hernandez.
Are you done with Miss Mina? So we can excuse her.
Yes, I'm done.
Other members will be asking questions pa.
Yes.
Wala naman. Ah, okay. So you cannot leave yet.
Okay. Mr. Bryce Hernandez, magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka specific na sinabi. Ah, hindi.
Yung dito po kay...
Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Bryce, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D.
Yung isa pang pagkabanggit mo sa kanilang dalawa, yung 10:40 a.m. do sa House hearing ng September 9, di ba? September 9. Okay.
Opo.
Sinasabi mo, nagbaba si Senator Estrada ng 355. Si Senator Villanueva nagbaba ng 600 million.
Yes po, Your Honor. Yes po, pero hindi po 2025 yun kay Senator Joel po.
Okay, first.
Hindi po.
Hindi, 600 million sabi mo eh.
Ah, opo, pero I mean, hindi po siya 2025.
Okay, we checked with the GAA, no? Yung kay Senator Villanueva, in fairness to him, hindi namin makita sa GAA yung mga enumeration mo o yung enumerated list of projects. As para Senator Jinggoy, nakita namin talaga yung seven items kasi item for item, chinek namin, nagtugma do sa sinabi mo. But in fairness to Senator Villanueva, unless you modify the list that you enumerated at tumama do sa aming chinecheck, then we will also hold him into account. But as of now, we cannot. That's why I did not mention him. Yung 600 mo, mali eh. Mali yung description mo. At wala. Wala kami makita. But I want to be truthful, ano? As para Senator Jinggoy, nakita namin yung 355. Now, ibang usapan yon doon sa sinasabi mong 30%. The burden of proof is on you. Kasi sinabi mo, meron 30% si Senator Jinggoy.
Yes po.
Oh, how will you prove that?
Si Boss Henry po actually,
Secretary Bonoan ay kinukumpirma ng Commission on Appointments. Yan po yung binanggit po ninyo, no, sa Commission on Appointments. At ang date po na ito, would you say, tama po, yung sabi niyo, October 2023.
Sir, check ko lang po yung eksaktong date dito sa picture po.
Binasa niyo po kanina yung transcript.
Apo. October 4, 2023 po, to be exact po.
Yes, November 22, 2022 nang makonfirm.
O, October 4, 2022, 10:31 PM po.
Hindi, kakasabi mo lang kanina, yan din ang sinabi mo sa House.
Yes po. Yung 2023 po, 2023 po dumating yung project po.
I'm sorry, I'm sorry. Magulo yata yun. Sabi mo 2023, yung binasa mo kanina at binanggit mo sa House.
Sir, upon checking po, kasi ito po yung picture. Para ma-summary ko po, sir, okay lang po ba na ipaliwanag ko po? Ito po kasi.
Go ahead, sige, para maliwanag.
Apo. Sir, pwede po bang humingi rin ako ng parliamentary immunity?
May legislative <laughs> immunity.
Ay, legislative immunity po.
Of course, alam mo naman yung nasabi sa kanina, may legislative immunity pero hindi rin totoo ang sinasabi.
Apo. Apo.
Baka pareho rin ang sasabihin mo.
Hindi, ito po para ma-explain ko po ng diretso.
Any objection? Hearing none, sige, granted.
Ito po, sir. Ito pong time na to, nung papicturean po sa akin ni Boss Henry yung cellphone po niya kasi disappearing message po. That time po, ang sabi po ni Boss Henry, nagre-request daw po si Senator Joel ng pondo po. Ng almost parang ang pagkakabanggit ni Boss Henry is 1.5 billion. Subalit dun sa parang na pumasok sa conversation po na napicturan, isang kayang ialat lang po sa kanya ni Secretary Bonoan is 600 million.
What?
Totoo naman po.
I'm sorry, Mr. Chairman. Kahit na picture lang yung pinicture mo, there's nothing there that states that. Is this a new allegation that you're talking about?
Actually, papaliwanag ko lang muna po, sir. Ang kaya lang po ni Secretary Bonoan that time is 600 million na ibigay. Kaya sa conversation po, parang,
This was in October 2022.
yes po, nung nagre-request nung October 22.
Okay.
Okay, Mr. Chairman, can I finish on that? Kasi lumalayo na po siya.
We allow the resource person to finish the narration before we interject.
Okay.
Okay.
Yung katulad nga po ng sinabi ni D.E. Henry noon, kung nagpapalo up si Sen. Joel, totoo naman po na ang nire-request niya is mga multipurpose building. Pero that time na hindi kayang ibigay yung amount na hinihingi ni Senator Joel, ang kaya lang ni Secretary Manny Bonoan po noong time na yun is 600. So, hindi maaabot yung target na almost 1 billion na mahigit. Naisipan po ni D.E. Henry na i-convert sa flood control yung 600 million na which is kinuhanan po ng 25% yung mga contractor para ang maging total is 150 million. Kung sinasabi po kanina na yung project po lumabas po siya ng 2023, wala po siya sa GAA. Eh, meron po kaming conversation nung Chief of Staff po ni D.E. Henry na isinend po sa akin yung list na naka ayos na po na Eto po, pakita ko po.
Not germane to my questions kasi, Ma'am Mr.
Yung sinasabi mo, merong, excuse me, Senator Joel.
Chairman.
Sinasabi mo, meron kang screenshot ng conversation mo with Senator Joel?
Pinapicturan po sa akin
Sino kausap ni Senator Joel?
CDE Henry po.
Chairman, hindi po screenshot. Ang screenshot.
Well, screenshot or photo taken from a screenshot, pareho lang yon.
Hindi po photo, pinapicturan po niya sa akin yung cellphone niya.
Yung screenshot, yung cellphone.
Oh, kasi disappearing message po siya eh.
Okay, sige. Nasaan yon? Ang binigay mo raw, list of projects, hindi yun.
Apo, kumbaga, nung yung 600 million na kinonvert na lang po sa flood control, eto po, sinend po, eto po yung nasan po.
Now, how can you prove na si Senator Joel at saka si Engineer Alcantara yung nag-uusap doon sa, yung nando sa thread?
Nung nasa Congress po, sa House, kung kinukumpirma po niya na nag-usap sila, kinonfirm na DE.
Are you confirming?
I confirm, nung last time po sa Congress, ang kinonfirm ko lang po na si Senator Joel po ay nag-follow up sa akin na pwedeng malagyan ng building, mga school building po ay multipurpose building, baka pwedeng mabigyan po ni Secretary. Meron daw po request pero pinapapollow up niya lang po sa akin. Pero there is no such thing as flood control, Your Honor. Yun po ang binanggit ko sa Congress po.
We want to be fair. We want to be transparent. We want to be honest, ano, especially to the public na nanonood. Ano. Just to lend credence to the assertion of, I don't know if it's JP Mendoza or Bryce Hernandez. Indeed, meron talagang 600 million as described, as enumerated under the unprogrammed fund. I just want to make it clear. But we will have to deal with this in the next hearing. Ito yung kiniklaim nyo na ininsert ni Senator Joel sa Bulacan. And I counted, there are 7 items or 8 items with 75 million pesos each.
Opo, Your Honor. 8 po.
So I computed that's exactly 600 million.
Yes po, Your Honor.
Okay. So okay na doon.
Your Honor, meron pa nga po akong follow-up na picture pala ng disappearing message.
Later na yan, later na.
Oh, sige po. Okay po.
Ito naman ang para sa'yo. Natatandaan mo ba na motion to lift contempt order para sa'yo? Dahil na-contempt ka na under the
Sana po, Your Honor, para po makagawa po ako ng mga tamang ebidensya.
previous. Okay. Natatandaan mo ba yung attachment mo doon?
Ano mga attachments mo doon? Yung pinagkatanggi-tanggi mo na hindi mo alam, inattach mo eh.
Yung mga,
Yan, no? Yung lisensya mo, inattach mo rito eh.
yun nga po, na hindi ko po talaga nahawakan yun.
Yeah. Pero ba't gagamitin mo attachment yung sinasabi mo kanina na hindi mo alam? Oh, never mind answering. I just want to point that out, that you are really incredible at times. Ano? You have Sir Bryce. I'm telling you, hindi pwedeng selective dito. Pagka nangako ka, magsasabi ka ng totoo, totohanin mo lahat. Hindi pwedeng kung ano lang yung conveniently maalala mo, yun lang ang sasabihin mo rito. Hindi ka papasa rito. Ang daming tao rito eh. I'm warning you again. Alam mo, pwede ka naming i-detain dito hanggang sa ma-issuehan ka ng warrant ng Sandiganbayan. It will only take, what? 40 to 60 days. No? And we can detain you here until such time that a warrant of arrest, non-bailable at that because malversation over and above 8.8 million pesos na threshold, hindi ka makakapiyansa. So you better think many times, Mr. Bryce and JP De Guzman. Cook na kayo eh. Huwag na kayo lumusot. Magsabi na kayo, alam nyo, may tinatawag tayong redemption. Whether it's redemption here or redemption there, it's still redemption. So you better, mag-reflect kayo mabuti. That's my advice.
Your Honor, regarding po dun sa lifting of contempt,
Oh, never mind, never mind. I just, I already made my point.
para po sa
Inattach mo eh. Tinatanggi mo kanina, attachment mo. Senator Bong Go.
Salamat, Mr. Chair. Just a short